Hello guys! So, good morning. Good morning po sa ating lahat guys. For today's video, uh, pag-uusapan po natin yung sales natin kahapon, kung magkano po lahat. Hindi po ako nakapag-vlog kahapon guys, kasi nga sa rason na wala po, na wala po yung internet connection natin at saka medyo na busy tayo kahapon. May ginagawa po kasi akong iba guys kahapon. Kaya ayan, hindi tayo nakapag-film. Kaya ngayon ko na lang to i-share sa inyo guys.
Ang pag-usapan po natin
Ngayon guys is about sa ating sales kahapon. So kahapon guys, mga ilang days na pala ito guys, napakatumal talaga ng tindahan natin ngayon, ng sari-sari store natin. So napakatumal guys, kung minsan makapagbenta lang tayo ng pinakababa five hundred pesos. So pinakataas na guys, yung makatuki tayo sa ngayon. Napaka ano talaga, napaka hina.
at ngayon pag-usapan
Pag-usapan po natin guys, dito sa amin, marami po talaga kami, marami po talaga dito sa amin guys ang ma-, nagtitindahan, nagsasari-sari store. May mga maliliit lang naman guys, katulad sa, sa atin, maliit na sari-sari store lang ito. Tsaka ayan, marami po kami, kaya napakatumal po guys. Mga ilang araw na ito, parang pag-start ng August, ganun na. Napakatumal na. Kung minsan guys, makapag, ano ako, yung sales natin sa isang araw, kung minsan, pinakababa na yan five hundred guys, at saka pinakataas two K, two K or three K. So hindi na tayo makapag ano guys ng five K. Sobra-sobra na yan kung maka five K guys. Happy-happy na tayo dyan kung maka five K tayo, kasi kadalasan yung bintahan lang na, binta natin dito guys, so yung sales natin is minsan two K, two five, pinakababa five hundred. So ngayon guys, kahapon, ngayon kahapon, <laughs> sa ba kahapon guys, so matumal talaga guys, matumal. Kahapon may ano, bumili lang ako guys. Ito yung mga napamili ko kahapon, eh, nilista ko yan. Itong chichirya kahapon to sa nung umaga. Tapos itong mantika pagka ano na tanghali. Tsaka itong sa Bantayan Pharmacy guys. Ayan. Pagkahapon na ito, mga two, two P M. So ayan, nung sang, nung umaga guys, chichirya yung binili ko dito sa wholesaler, dalawang pack lang kasi yung ano talaga, yung ano ko guys, na may stock lang ako ng chichirya para pag may bibili na bata, may choice, may ano siya pagpipilian. So dalawang ano lang, dalawang pack, tsaka
Salamat.
oo, salamat.
Mari lang kaday.
Din mina.
Ang mari Glory, nag ko kami si pare yung luluman ko nila kay. Dulog lanay nila.
So yun na nga guys, may delivery lang sa tinapay guys. Yung binili ko kahapon na dalawang chichirya na red chili at saka super crunch, bali tig one eighty-six yun, ang total ay one hundred seventy-two. Tsaka mantika isang galon, two hundred twenty-five. one seventy-two plus two two five, three ninety-seven na lahat guys. three ninety-seven yung ano natin, chichirya at saka mantika. At saka dito naman guys, yung sa grocery, sa Bantayan Pharmacy, ayan, one one three seven yung total. So i-add natin yung one one three seven one five three four na guys. Yan o, one five three four. At saka pa, yung paggabi na, magsasara na tayo. Ito yung sales, ito yung ano natin, laman sa, ho, sa ano guys, dito sa lagayan natin ng pera. Ano lang ito, two, three, four hundred forty lang guys. four hundred forty plus four hundred forty. Ito lang yung overall sales natin guys kahapon. Total niya lang ay one thousand nine hundred seventy-four. So hindi nga tayo nakapagtuki kahapon guys, di ba? So ayan, napakatumal talaga guys. Kahit saang anggulo, kahit anong gawin natin, matumal talaga. Pero ayun na nga guys, kahit matumal, dahil nga sa rason na marami tayo, maraming nagtitindahan na, at saka siguro crisis din ngayon guys. So medyo wala siguro masyadong pera yung mga tao, kaya hindi masyadong bumibili ng mga kung ano-ano sa tindahan. Kaya ayan, nagsisave siguro din sila guys. Pero kahit ga-, ganun guys, kahit matumal, kahit ganito lang yung bintahan natin. So yan lang yung total sales natin kahapon. Kaya medyo matu-, ah, matumal talaga guys, no? Kaya, kasi hindi tayo nakaabot ng kunting-kunti na lang sana, pero hindi pa rin umabot. Pero okay lang yan guys, kahit ganyan yung sales natin everyday. So papasalamat pa rin tayo dahil araw-araw mayroon po tayong sales. Ang importante dyan guys ay, ah, magsusumikap lang talaga tayo araw-araw, at saka mag, mag-stocks pag may ano, may binta. So bili ka agad guys para naman hindi maano yung tindahan natin. So ayun lang guys, kahit ganyan, go pa rin ang go, laban lang, laban lang sa buhay guys, laban lang sa pagtitinda, kasi hindi naman palagi, hindi naman araw-araw ganyan yung sales natin, hindi araw-araw matumal, hindi rin araw-araw ay fiesta. So okay lang yan, go pa rin guys, laban lang, at saka huwag lang tayong panghinaan ng loob. Okay? So salamat guys, thank you for watching, at saka huwag niyo po kalimutang i-subscribe niyo po ang channel na ito guys para magiging updated po kayo sa mga susunod natin na video about sari-sari store, uh, mga tips and ideas, mga tutorial guys, kung ano-ano yung mga tutorial na yan about sari-sari store. So i-ano natin yan. So yan lang guys, maraming salamat. Bye bye. God bless everyone. Thank you for watching. Amping kanunay.